Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Bocaue, Bulacan. Pupuntahan natin ngayon ang uh, Marilao Station Site. Titingnan natin kung ano na nga bang update doon. Balita ko kasi kumpleto na raw yung roof trusses. Then uh, iniintay na lang yung paglalagay ng trapal. Samahan niyo ako mga kabubuyog. Liparan natin ang uh, Marilao Station Site. Yan mga kabubuyog, uh, medyo may karamihan ngayon ng uh, mga sasakyan. Hindi ko alam kung bakit dumagsa sila ngayon. <laughs> Pero maganda panahon, di maulap, clear ang sky, magandang uh, time para lumipad si Bubuyog. Kakatapos lang ng mga sunod-sunod na bagyo. Ang binabaybay natin ngayon is ang uh, MacArthur Highway pa din. Biyahe lang tayo, biyahe. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa may tulay ng uh, Marilao. Ayan, kung mapapansin nyo, kalalagpas lang natin and matatanaw na natin yung viaduct. Ayan o, viaduct dun sa papuntang S M Marilao. Nandun din yung mismong station site. And yun, as usual, papasadahan muna natin sa ilalim, papasadahan muna natin sa baba. Titingnan natin kung anong mga Pagbabago, progress mula nung huli nating pinuntahan. Medyo may katagalan na rin nung huli natin tong pinuntahan. Siguro mga two months ago. <laughs> Hindi kasi tayo na papadpad dito. Nung minsan naman na dumaan tayo dito, nung minsan naman pumunta tayo dito is punta naman tayo ng S M. So hindi naman, hindi ko naman dala si Bubuyog. So yan, dito pa lang natatanaw na natin, meron na siyang roof trusses. Meron siyang naiwan na column dito na hindi pa nabubuhusan ng cast in situ. Ikutan muna natin sa baba. Wow. Ayun no. Bandun banda wala nang net. Wala nang scaffolding. Open for viewing. <laughs> As usual, may mga jeep nagbababa ng sasakyan, ng uh, mga sakay. Double parking ah. Talaga naman. <laughs> Andito na tayo sa tapat ng station site ng Marilao. 'Di ba? Tabing na tabing na yung S M Marilao. Kung nandito kayo sa MacArthur Highway, hindi nyo mapapansin na meron palang S M Marilao dyan. Ayan ang uh, matatanaw dito. Dito banda, one-fourth yata nung side, sa right side, meron pang scaffolding, meron pang uh, mga net, S M Marilao. Balik tayo, titingnan natin kung ano pang makikita doon sa ilalim. Pasok tayo sa loob. Ayan, andito na tayo sa kabila. Oh, hindi natin nasilip kasi may jeep na huminto doon. <laughs> Medyo ingat-ingat lang pagtitingala kasi maraming mga may nararamdaman ako mga debris na ewan ko kung doon ba, doon ba nanggagaling sa taas, ganyan. At ayun oh, marami sila doon. Nakatungtong sila sa scaffolding. Ayan. Pero may mga ongoing pa rin yung construction. Pasok tayo dito. Titignan natin ng malapitan kung ano bang uh, matatanaw dito sa loob. So dito naglagay sila ng uh, pedestrian walking area na safe naman kasi may bubong. Kung ano man yung malalaglag na debris dun sa itaas, hindi naman direktang tatama doon sa mga naglalakad. So yan, kanan tayo dito. Pasok tayo dun sa S M. Pasok tayo dito. And wow, bawal nang kumaliwa. Dati kasi kaliwa para sa parking. Eto kanan. So eto mga kabubuyog, nagulat din ako nung nakaraang pumunta tayo dito. Totoo nga pala na etong tinatayo dito na nakadikit sa S M Marilao is parking area. Kung makikita nyo, kung pagmamasdan nyo, andun yung uh, rampa paakyat, di pa tayo dyan makakapasok eh. Tinur ko lang kayo dito sa ilalim para makita natin kung ano magiging kalalabasan nung tinatayong gusali kadikit ng S M Marilao. Di ba ang lawak? Ito siguro magiging parking lot. Ewan ko kung uh, ng ano. Maganda yan kasi hindi siya mainit, hindi mabibilad. And sana yung mga motor dito rin pinapark. <laughs> Para pag pupunta tayo na nakamotor, hindi maiinitan. Tapos yung uh, ilang floor yata yun, hanggang fifth floor is parking area pa din. So ito, ito namang rampa na to, hindi ko alam kung ito yung pababa or paakyat. So wala pa nakalagay na sign. Yan ang makikita dito sa ilalim. Halos kumpleto na. Ayan. Pag kumaliwa, papuntang parking. Pag kumanan, exit naman. So ito yung pinanggalingan natin kanina. Ayun, di ba? Ang taas. Halos dikit na dikit siya dun sa mismong station.
Ito yung three-way na viaduct dito sa Marilao. Yan, balik, bumalik lang tayo. Ito yung Marilao Station, ay Marilao uh, signboard. Maril, S M Marilao. Yan ang uh, home base ng mga manggagawa. Yan ang makikita dito sa ibaba mga kabubuyog. Maraming pagbabago mula nung huli nating pinuntahan. And yun nga sa ilalim, bago yun kasi syempre ngayon ko lang din naman na ngayon ko lang din naman maipapakita sa inyo na yung palang ilalim is nadadaanan na yung between S M Marilao saka yung ginagawang parking area. Yan ang makikita sa ilalim. Titingnan natin mula sa itaas kung anong uh, view ni Bubuyog, kung ilang uh, roof trusses na ba yung naikakabit at malapit na rin ba tayong magantay para sa pagkakabit ng trapal, yung kulay puti na trapal. Liparan na natin mga kabubuyog.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin ang Marilao Station Site. Shoutout nga pala dito sa ating neighborhood, friendly neighborhood Shell. Nagpaalam tayo doon as usual. Wala sila sawang uh, pagpayag sa atin. Anyways, yan ang Marilao Station Site. Naliparan natin. And meron akong napansin kung dati eh, merong tatlong crane na nakatayo dyan sa gitna sa between na uh, S M saka yung uh, station site. Ngayon wala na. <laughs> Ang malaking tanong dyan, paano nila naiaakyat yung roof trusses, yung steel beam, yung uh, bakal na yon sa ibabaw, yung kulay puti, doon sa itaas? Hindi ko alam kung paano nila, siguro may mga crane din naman sa baba, pero hindi ko alam kung abot nga ba siya doon sa taas. So, yun ang malaking tanong. Pa-comment na lang mga kabubuyog yung mga nakakaalam dyan kung paano nila inaakyat. Wala tayong naaktuhan eh. Pero, yun, nasilip natin yung mula dun sa taas, nasilip natin yung mga gumagawa dun sa loob, and may nakita tayo na may nagwe-welding. Ongoing, uh, medyo hindi, hindi ko masasabi kung mabilis or same pa rin ang uh, paggawa dati. Pero ang maganda dyan, tuloy-tuloy pa rin. Wala pa rin hinto yung paggagawa uh, dyan sa Marilao Station Site. And yung sa dulo nga pala, yung sa may uh, northbound, yung papuntang Bocaue, meron doon naiwan na isang uh, column na hindi pa na bubuhusan ng cast in situ. Hindi ko alam kung anong rason kung bakit naantala yun. Pa-comment na lang ulit mga kabubuyog so, sa mga nakakaalam dyan. <laughs> Yan muna ang update natin dun sa Marilao Station Site. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.